Good morning, good morning, good morning. Dito tayo sa terrace. Tayo magkape. Ay, ano pala, nag-oatmeal ako. Lagyan natin ng ano, Bear Brand Choco. <laughs> Klaseng oatmeal yan. Hindi ako makalaba, guys. Nahiwa yung kamay ko kahapon. Madalas tong mahiwa eh, itong daliri na to. Tapos damay pa yung isa. Nanghihiwa ako ng liempo. Nadulas yung kutsilyo. Diyos ko, daming dugo. Balak ko pa hindi maglaba ngayon. Bilis ng araw. Thursday na. Thursday na pala. May oatmeal muna tayo. Kasi ang nakababad na ulam is manok. Ayoko mga ganun ulam. Sarap magtambay dito, guys. Pag umagang ganito. Tsaka hapon. Kasi hindi abot ng araw. Tsaka may hangin dito, mahangin. Lalo sa hapon, mahangin dito magtambay. Kape na kayo, kape. O kaya mag-oatmeal.
Bumili na naman si Cum Laude ng oatmeal, malaking supot. Hindi ko pa nga ubos yung binili niya eh. In fairness, gumanda yung mga mustasa ko nung umulan. Masarap niya sa sinigang sa miso. Palaguin ko muna bago ko i-harvest. Ayan, mga lalabs. 4:30 pa lang ng umaga. Ayan, thank you so much for watching.